Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, mga ka-motivation. Ito naman pong araw na ito ay ating pong pag-uusapan. Ito pong isa sa mga vlog ni Kalingap Rab patungkol po dito kay Carla. At sa pagkakataon na ito, malalaman po natin ang iba sa mga katangian o ginagawa ni Carla, sapagkat siya po ay ibinuko ng kanyang mga magulang kung ano ang kanya pong mga ginagawa, kung ano po ang kanyang gawain bago pa man siya matagpuan ng Kalingap. At yan ang ating pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara!
Tay, matagal na po bang nagluluto po si Carla po ng puto't kutsinta?
Matagal na po.
Mga ilang taon na po?
Ay, Taon na po.
Taon na po ba?
Matagal na.
Mm, galing po. Ano, so siguro na na-masterize niya po yung ano eh.
Taon mo dyan, kay kuya ano.
Kaya masarap po yung puto.
Oo.
Pag bakasyon po yan, nagtatrabaho yan.
Pag bakasyon, nagtatrabaho daw.
Opo.
Seryoso po?
Anong trabaho po, Nay?
Opo. Ano po, naging kahera po yan ng karinderya sa Dait po.
Ah, karinderya. Hindi natin alam yun.
Hindi natin alam.
Para sa sarili niya, bibili pa po yan sa mga kapatid niya.
Mm. Grabe, Carla. Di mo naman sinabi nagtinda ka rin pala dati sa mga karinderya. Mas lalong nakakahanga pag ganun eh. Mm, bira, di ba? Bira na merong ganun. Bukod sa naglalako tapos nag-sideline pag bakasyon is nagtitinda sa karinderya.
Grabe si Carla, no?
Grabe. Ngayon ko lang din nalaman.
Ngayon lang din nalaman.
Paano? Oo. Paano po Dait? Malayo po yun, Nay?
Ano po yan, bulanan po sila bago na uwi po sa amin.
Ah, stay in kayo.
Yung bakasyon po.
Ba't ka pumasok doon sa pag ano? Pagtitinda sa karinderya?
Karinderya. Ano yan?
Para po makatulong din kila mama.
Grabe.
Karinderya pala.
Karinderya.
Pag may pera na po yan, nasabi po yan sa akin, Ma, wala ka nang iisipin, may, may gamit na kami magkakapatid, ako na ang bibili.
Hmm, naluluwa si nanay.
Ano si nanay? Nay, ba't naluluha ka po?
Grabe po kasi ang, ano, ang sakripisyo ng anak ko para sa amin.
Hmm.
Masipag po talaga yan.
I-hug mo siya.
Nahiya ako. Nay, okay lang po ba, Nay? Paano?
Comfort mo lang sa likod.
Comfort lang po kita, Nay. Konting ano lang po. Kasi par parang yung mama ko po nakita ko sa inyo. Si mama na lang din po kasi nag-ano sa aming ano eh, walo kaming lahat. Ba't ka po naiiyak, Nay? Siyempre, alam mo natin yung ano.
Ano po, sa, sa anak ko po.
Mm.
Gusto ko po maabot yung pangarap niya na makapag-aral po.
Mm.
Para po sa, sa ano, sarili niya po.
Mm.
Kasi po wala naman pong magulang na ano, ayaw makapag-aral ang mga anak.
Mm, opo.
Bisa na.
Kaya yun po ang pangarap ko sa anak ko, makapagtapos po siya ng
Ano, kay Kuya Rab mo.
Hindi, sa akin, ano, blessing ito.
pag-aaral.
Mm.
Dahil para naman po yan sa kinabukasan niya.
Mm.
Grabe si nanay, no?
Grabe. Kaya po palang sipag tiyaga ni ano po, ni Carla po.
Mm.
Opo, talagang pagbakasyon po nagtatrabaho yan para pambili nilang gamit magkakapatid po.
Hmm. Mm.
Well, yun, nakakahanga si Carla kasi, um, tawag nun, napaka-selfless mo. Yung tipong lahat, um, pagsasakripisyo magtrabaho, pero para sa pamilya mo, sa kapatid mo, kila mama, papa mo.
At least napakinggan natin yung kwento ni nanay, ano? Grabe. Di natin, madami tayong di pa alam kay Carla.
Mm.
Kala natin si Carla, ano lang, mahiyain, ano?
Mm, mm.
So, totoo na si Carla po ay matagal na pong nagtitinda ng puto. Hindi lamang basta-basta yan dahil nakita ng Kalingap pagkatapos ay bigla na lamang nagtinda ng puto. Hindi ganun yan. No, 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 no. Ganun talaga na iisipin natin na sa itsura ni Carla, wala po sa hinagap natin kadalasan na kapag may itsura ang isang tao ay kayang gumawa ng mga ganong klaseng pagsasakripisyo na alam po natin sa isang tipikal na mga kabataan sa kapanahunan ngayon ay hindi nagagawa ng mga ganong bagay dahil yung iba mahihiya at hindi na nila kailangan pang gawin yung mga dinaranas ni Carla. Marahil dahil sila po ay mas nakakaluwag sa kanila pong buhay. Ngayon dito kay Carla, hindi siya nagdadalawang isip. Nagtitinda po siya ng puto para makatulong sa kanya pong mga magulang. Napakabait na bata. Parang ako lamang yan. Noong aking pong kabataan, nung maliit pa lamang ako, nagtitinda din kaya ako nung mga bibingka, alam niyo yun, yung uh, nasa kahoy tapos may parang uh, matamis na hinahati-hati na piso-piso na nilalagay sa kapirasong dahon ng saging. Ibinebenta namin yan. At nung kami po ay nakakakuha ng mga pagkain sa Cindy's noon, nagtitinda din ako ng mga cake doon sa aming pong lugar. At sinasabi ng mga tao doon, "Boy, ah, pagka, pagka cute-cute na bata, anong, anong tinitinda mo, boy?" Gano'n. Sabi ko, ito po, cake lang po. Ganyan. So, dahil may itsura ka, gwapo ka, bibili ako sa'yo. Pagbilan mo nga ako. Gago! Ganon ang mga sinasabi ng mga tao sa akin. Kaya, kahit papano, nakakatulong na ako dun sa mga nanay ko at sa tita ko nung mga oras na yun. Kaya nakita ko yung sarili ko dito eh. Kay Carla, may itsura. Parang ako, gwapo, maliit pa lamang ako. Kaya madaling mabenta ang mga produkto ko. Ngayon, hindi lang yan. Alam natin na ibinuko ng mga magulang ni Carla kung ano po ang kanya pong ibang ginagawa. Na imbes na si Carla ay nagpapahinga sa oras ng kanyang bakasyon, opo, Dapat kapag katapos ng klase sa isang taon, kapag bakasyon, dapat diyan nagpapahinga na lamang si Carla eh. Dapat bilang mga kabataan, no, nag-i-enjoy na lamang sila kahit papano. Pero itong si Carla, hindi sinasayang yung pagkakataon. Gumagawa pa rin ng paraan para makatulong sa kanyang mga magulang, hindi nagiging pabigat sa kanyang mga magulang. Namasukan bilang kahera sa karinderya. At pagkatapos, sasabihin niya sa kanyang mga magulang na, "Nanay, tatay, wag na po kayong mamroblema sapagkat meron na po kaming panggastos. Meron na po kaming pambili ng aming pong mga gamit sa eskwela sa susunod na pasukan." Ganun. Hindi kagaya ng iba sa atin na lahat na lang hinihingi mo sa magulang mo. No? Pati pang date mo sa jowa mo, hihingin mo pa. Itong si Carla, kakaibang bata. Mahiyain na bata. Pero yung kanya pong pagiging mahiyain ay nasa lugar. Mahiyain siya kapag kinakausap mo, pero hindi niya kinakahiya yung pagtitinda. Hindi niya kinakahiya yung pagtatrabaho sa ibang tao para makatulong sa kanyang mga magulang. Yan ang tamang hiya na tinatawag. Hindi kagaya ng iba sa atin na talaga namang walang hiya. No? Talagang walang hiya. Dito kay Carla, alam po natin na darating ang panahon na malayo ang kanya pong mararating. Lalo na kung maglalalayo din sa kanya si Jomar. Ano, Jomar? Kaya pa? Hmm? Pasalamat ka nga eh, mukhang nagtitimpi sa iyo si Tatay Alan. No? Hindi raw kayo bate. Hmm? Kaya mga kalingap, mga ka-Adonis, ito pong si Carla ay atin pong aabangan, susubaybayan sa bawat araw pa ng kanyang buhay. Kasama po ng Kalingap. Alright? So bago po ang lahat ay atin pong uh, binabati ang lahat po ng mga dumalo doon po sa christening ng triplets. Sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang ng buong Kalingap, yung mga ninong at ninang, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. At nawa ito pong tatlong bata na ito, itong triplets na ito, ay lumaki po ng maayos at lumaki ng may takot sa Diyos. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So patuloy po ang pagsuporta natin kay Kuya Val Santos Matubang, KalingapRab, Ate Edna, sa lahat po ng ating pong mga kasamahang Dubai O F W Kalingap Chapter, sa ating pong channel members, subscribers, and newly subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.